Ginawa kong Lalamove naman ito. Binook, hindi naman to. Sa inyo po, Jabinar po. Jabinar na contact niyo. Opo, yung customer po ang ganun. Ito po yung pick lang po. Ah, sige po.
Madam, pick up. ID, sir.
Ay, di pa.
Sa'yo, sir, may code number din yan? May claim code?
Wala, email lang po itong binigay sa akin eh.
Kasi pag walang claim code, sir, hindi ko rin maano
Ay, claim code po, ano, 10, 10, ano to, 10835. 356. Dito agad nakita sa email kasi. Hindi ko na tayo, mototaxi naman po kasi yung phone. 10835.
Tapos yung name ng customer, sir.
Jabinar. Jabinar. That Gmail lang po eh.
Ha? Alam ko ba yung driver na?
Move it din ka, kuya.
11 209.
Ay, gulo nito. Dapat, di ko na nga dapat tatanggapin.
Sada po, ma'am. Pick up.
Ma'am, malaki po ba yung item?
Meron ka bang parcel sa motor?
Hindi. Binook ng pasahero, Move It, tapos.
Hindi pwede.
Kaya nga eh.
Cancel mo. Cancel.
Hindi, tingnan ko na lang po yung kung malaki po, kung kakasya po, ibabiyahe ko po siya. Kung hindi po, ay di, dapat sa ano po sila eh. Grab.
Pang-awag mo.
Sa Grab o kaya sa ano.
Bakit mo din sila nag-ano sa'yo?
Ayun nga po eh, mini-maximize ko sa ano. Dapat
Pag move it, isa lang. Pag malaki yan,
Pantao lang ang move it, di ba?
Oo nga po eh.
pagka malaki yan, talo yan.
Pwede ko naman i-cancel to 5 minutes na sobra, kuya eh.
Ano mo, i-cancel mo kasi cancel ka ako, ibiro ko sa
Kaya nga, tsaka yung insurance wala po dun eh, di ba kuya?
cancel mo yan. Pangkulang yan eh.
Kuya, tate, ka-cancel ko na lang. Kasi baka mahirap din, wala akong box na malaki eh.
Eh, baka mamaya ikaw rin maano niyan, maano ng system.
Oo nga, eh, tsaka sa opisina rin.
Oo.
Di ba po?
Ako malaki
Tao lang.
Pasahero lang nga eh. Mga pasaway din
Alam mo.
Gusto niya kasi ma-deliver agad eh.
po kasi minsan.
Parang sa Lalamove din minsan, meron din nagbubuk tao, sasakay na tao.
Oo, mga abusado yung ganyan. Ate, wala pa tayo, init.
Doon mo na kayo, ay, hindi ako nakahanda yung sa lilim eh.
Hindi doon, mali naman.
Si Michelle.
Ah, ano ka mo, grabe init. Akitin ko na.
Magpipick up din ng Lazada. Anong tawagan niyo?
Ayun na, kinancel ko na. Passenger choose the wrong service, kuya.
O yan, tama yan.
Oo, tama yan. Report mo lang. Para hindi ka maano sa ano.
Thank you. Kasi part-timer lang din ako, hindi naman ako full-time, kaya <laughs> thank you, kuya. Thank you, te.
Sige, okay lang yun.
Malamang malaki yun eh. Kaya dyan ibinok sa'yo yun eh.
Kuya nga, eh, wala naman ako lalagyan, kuya. Kasi, di ba?
Kasi kay Lalamove, ihiritan niya yan. Ihiritan talaga namin yan pag oversize.
Pag mabigat.
Oo.
Plus 50 yan. Depende pa sa laki yan.
Oo nga, di ba? Tsaka bigat, kuya, di ba?
Tapos matagal pa ma-deliver. Siyempre, sabayan namin eh.
Mga double booking.
Kaya dyan nila inaano kasi mabilis yan. Pag uwi lang yan eh.
Salamat, kuya. Salamat sa info, sir.
Grab din pala yan, yung Move It.
Opo, Grab din po.
Pero wala bang Grab taxi ngayon, motor taxi?
<laughs> Meron din po. Kaya lang hindi kasi sila nagbubook doon, kuya eh.
Yan na nga yun.
<laughs> Opo.
Ah, nilipat na nila sa Move It.
Meron din sa Grab yung parcel.
Ganyan, parang Lalamove.
Opo. Ah, pinasukan na uli ako ng booking, oh. Kaunlaran sa Aurora.
Layo ah.
Cubao po, kuya.
Pero dito, pick up.
Ang pick up po Kalawit. Barangay San Jose. Dito lang po.
Pwede na yun. Magkano yung gano'ng kalayo?
Ay, malapit sa C3. Ano po siya, kuya? Nasa 135.
Ah, pwede na.
Biyahe ko na to, kuya. Paps, ingat lagi.
Ah.
<laughs>
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.